Sobrang dami po ng mga kababayan natin ang nagtataka sa sunod-sunod na bigayan, milyon at iba-iba pang mga valuable items bahay kay Diwata, no? Also known as ano, Deo Balbuena. Yan po ay yun po ang real name niya. At marami pong celebrity ang nagpasikat. Marami ding vlogger ang panay ang punta kay Diwata sapagkat nakikiride on para sumikat. Ano? Ang inyong lingkod hindi makapunta dahil dito tayo nasa province at tayo lang ay ang nagbibigay ng kaliwanagan sa publiko. Ano ba yung totoo? Sapagkat masasakit yung binibitawan ng iba. Ano? Sabi nila, huwag kang paggamit sa mga yan, ginagamit ka lang nila. Akma ba yung term na gamitan o ginagamit? O ano yung collab, ano naman ang pagkakaiba ng collaboration? Ano? Collaboration, mutualism, pag-usapan po natin yan. Yung helping, pag-usapan din natin, tulong nga ba ito o yung isa pa, o ano lang ito, marketing strategy. Ano nga po ba ang katotohanan? Bakit nagbibigay ito mga vlogger na ito, mga celebrity na ito? Unahin natin siguro yung pinakamahal. Hindi na tayo magpapaligoy-ligoy, magandang buhay sa lahat. Ang topic po natin ay hindi nagbib- naninira, nagbibigay lang po tayo ng liwan, kaliwanagan sa publiko sa katotohanan ng proseso, sa daloy, yung ginagawang kalimitan ano, na hindi alam ng ibang nanonood lang sa YouTube, basta kay nanonood lamang at magbibigay ng bagaman comment matter sa aming mga vlogger, eh hindi pa rin maganda na nabubuhay tayo sa maling pananaw sa buhay at maling judgment. Ano po. Unahin natin si Rosmar. Ano, si Rosmar po ay isang uh, endorser ng product at isa siyang negosyante at vlogger din, content creator. So alam nyo na ang ibig sabihin, uh, napagkakamalan siyang may hidden agenda o may marketing strategy. Ano ba yung akmang gamitin na term para sa kanya? At tama ba na husgahan natin siya na pera ang habol niya or mas sumikat, mas ano? Ang kanya pong kinikita mga kawaw ay thirteen million sa isang interview na kay Toni Talks. thirteen million per day. Ulitin ko lang po, ang kinikita ni Rosmar ay thirteen million per day. Sa palagay nyo, pera pa ang habol niya? So, definitely hindi. Siya ay isang negosyante. May business plan ang mga negosyante. May marketing plan, marketing strategy. So, dun siya, po pwede siyang, alin ba ang tamang gamitin? Kung sa ating judgment dito, ating topic, marketing strategy, collaboration, mutualism, helping, o tama silang lahat. O pag-usapan natin, kayo maghumusga sa comment section kung alin ba ang tama dito sa mga taong aking babanggit na nakikita natin, hindi naman may tatagong tumutulong kay Diwata. Yung unahin muna natin yung salitang helping o pagtulong. Ang pagtulong po commonly ay binibigay sa mga taong karapat-dapat tulungan, nangangailangan. Sa palagay nyo ba nangangailangan ng tulong si Diwata? Definitely hindi, sapagkat mahihirap ang binibigyan ng tulong. Si Diwata ay umaangat na, sumisikat, at kung tutulungan mo siya, malalaking bagay, mga expansion ng project, ng kanyang business, sa kanyang uh, pagkakaroon ng branch, yun ang siguro ang tulong na na pwedeng i-ano. Pero hindi siya matatawag na tulong, kundi partnership. Ano po, yun po, business partner, masosyo sa negosyo. So yun, no. Hindi lingid sa inyo kaalaman na nakapagbigay si Rosmar ng almost five million. Kasama na po yung kanyang mga sponsor, ano po. At after that ay nagkaroon siya ng Rosmar Pares Overload. So kaya na-issue po siya doon sa panggagaya. Ganun pa man, pinagtanggol po ito, hindi siya karapat-dapat husgahan ng ganun sapagkat siya po ay matagal nang nagnanais magsimula nito. Nung nakakita lang siya ng idea na pwede yung pork na ihalo, eh bumilis ang kanyang desisyon na gawin ito. Nagkataon lang na namigay siya, kaya nag, nagkakaroon sila ng usapan before ni Diwata na gusto rin niya magtayo. At walang karapatan ang sino man, ulitin ko po, aking banggitin lang na ano, napigilan ang isang tao na magnegosyo ng katulad ng negosyo. Hindi siya crab mentality, ano. Negosyo yan eh, may freedom tayo. Lahat ng tao may freedom. Ang dami po kayang nag, nagpapares o overload sa tabing karsada. Buong Pilipinas po yan. Pero pag, pag nagsimula ba ang isang ordinaryong tao, sin- sinasaway po ba natin? Pinupulaan po ba natin? Sinosocial media po ba natin? Di ba hindi? Nagkataon lang na si Rosmar ay nagbigay at siya isang sikat, nine hundred thousand followers sa YouTube. Kaya tinitira siya ng ganun. So hindi, ak-, hindi po akma na husgahan si Rosmar na tumulong kay Diwata, nagbigay ng ayuda para sa improvement pa ng kanyang business. Sa ganun, ano? Dahil nga, siya ay isa ng milyonarya. thirteen million per day pa naman ang kita niya. O maliwanag na ang kanyang plano is business, ano, expansion plan. Mas, yun ang kanyang part ng marketing strategy. Ngayon, ano naman yung, so akma sa gamitin yung term na marketing strategy ni Rosmar, akma sa kanya yun. Ngayon, sino, ano pa ba yung isa pang term, yung tinatawag na yung helping ay hindi masyadong akma, ano? Pero pwede rin dahil tumulong siya. Yung isa, yung tinatawag na collaboration, ito hindi malaking issue sa aming mga vlogger. Pag sinabi pong collaboration, ay nagtutulungan ng bawat party. Ano po? Ito yung tinatawag na symbiosis o mutualism. Both parties are benefited. Na nakikinabang bawat isa. Ngayon, pag ang isang vlogger ay nag-video sa iyo, Wala nang question-question yon. Negosyo yon. Negosyo talaga yun, business. May money involved. Pagka nagka-view, ay kikita. Bigyan ko lang po kayo ng idea para masabi niyo yung totoong business po ang vlogging. Ang isa pong view ay nagkakahalaga ng, ang one thousand view ay nagkakahalaga po ng one dollar. So, sa average ay nagkakahalaga po ang isang ang isang one million view ng twenty-five to forty thousand pesos. So, ganun, naglalaro po ang kitaan sa YouTube. Kaya pag isa kang vlogger, talagang may halong business po ito. Hanap buhay, misyon, et cetera. Nandito na lahat, kaya pati artista nagbablog na ngayon. Pati mga engineer, doctor, professional, police ay nagbablog na po ngayon dahil extra income po talaga, profitable income. Ngayon, si Rosmar ay isang vlogger, negosyante. Si Diwata po ay isang vlogger din, content creator. Linawin ko po muli, si Diwata po ay isang content creator. Bago po makipag-collab ang isang sikat na celebrity, sikat na vlogger, may pag-uusap pong nangyayari. Kahit wala pong pag-uusap, pag pumunta ang isang content creator sa'yo, naglabas ng camera, alam mo na ang ibig sabihin nun. Collaboration po yon. Makikinabang ka sa kanya at makikinabang din siya sa iyo. Pasisikatin nyo ang bawat isa na sa gayon kayo po ay parehas na makikinabang. Okay? So, linawin ko rin lang po, sa isang celebrity, sa isang mayroong silver button, kaya nag-uunahan po ang mga vlogger sa silver button, may authority ka na, parang authority mo yon para sumingil ng ha, ano, talent fee. Ano yun? Yung tawag dito? Talent fee nga. <laughs> Ano ba? Yung mga charge ko, ano mang gusto nyo? Sa promotional fee, P F, promotional fee. Yun. Ano man ang gusto nyong itawag po dyan kung ako yung nagkakamali. Dahil sa bilang ng iyong subscriber na posibleng bumili doon sa produktong iyong ini-endorse. Ngayon, pag lumapit ka sa kanila, nagpa-endorse ka, ikaw ang magbabayad. Okay? Liwanag po sana yon. Pero pag ikaw nilapitan ng may silver button o pataas, million subscriber, sila ang pwedeng magbigay sa'yo bilang pakonsuelo. Kaya po sila nagbibigay ng ganon. Hindi man humihingi, may advance ng parang pabuya. Hindi man, meron din naman pong formal na nagkakaroon ng papel. Pero ang alam ko po ay walang gumagawa niyan sapagkat ang Pilipino po, sa ibang bansa lang yan nangyayari marahil. Hindi ko rin po alam. Sa Pilipinas po, likas tayo mapakisama. Utang na loob na lang. Kung hindi ka magbayad sa isang vlogger, may utang na loob ka sa kanya habang buhay at mahirap magbayad ng ganun. Dapat desidido kang magbayad. Kaya ang ginagawa po ng mga vlogger, nagbabayad na lang. Pwedeng cash, in kind, yan yung mga ganyang nangyayari kay Rosmar, may kay Tony, kay Alex, ano, nagbigay siya ng fifty thousand sa Pares libre. Si Tony naman po ay libreng show do sa ano, sa episode ng kanyang show, isang show. Pagka ganun din, nagpa-guest ka kay ano, nagkusa ka kay Tony, may babayad ka. Dahil programa po yun para sumikat ka, especially ang mga politician. Pero pag ikaw ang nilapitan ng kanilang staff, may mga token din yun at libre nga yung pampapasikat, dapat babayaran mo yun. Pero ako po, ang inyong lingkod din na televised din, wala naman binigay sa akin. Pero ako nagpapasalamat sa Channel four dahil ako po ay nabigyan ng kaunting break na makilala dahil dun sa libreng episode na yon. Pag uh, ano ng aking buhay sa isang araw lang nung Holy Week twenty twenty-two, araw po yan ng Miyerkules, sa about shepherd, shepherding. So yun, yun po yung nangyari, yayari, ano. Pwede ka may bayad, pwedeng wala. May pro, formal agreement o wala. So ibig sabihin, ang nangyari kay Diwata, yung mga namimigay, may mga agreement before. Kahit informal or formal dito, kahit text, basta sumagot ka, pupunta ako diyan, pagbablog, gagawa ng content, alam mo na ibig sabihin nun. So yun, yung latest video po ni Diwata ay nakaka-touch talaga dahil umiiyak siya. Sabi niya, pagpiestahan niyo ako, gamitin niyo ako, kagalakan niyang kumita tayo dahil sa akin. Yung iba kumikita ng milyon, pero hindi siya nag-demand ng kahit singko, hindi niya hinahanap na regaluhan siya. Ang hinahanap lang ni Diwata ay pasalamatan man lang siya. Nakaka-touch yung statement niya, nakakaiyak dahil ganun pala ka-genuine yung puso niya na makatulong. Pero ang shocking dun, ang napaka-touching na sinabi niya sa huli ay papaano na kaya pag si Diwata ay nalaos na, wala na. Yun yung hinahabol din niya na nakatulong yung kanyang kasikatan sa mga content creator. Ang apila ko naman sa mga content creator na nakakapunta sa kanya ng face to face, ako naman hindi po nag-exempted siguro ng ako dito dahil hindi ako maka face to face, nanghihingi na lang ako dyan, nang, nanghihiram na lang ako ng mga screenshot photos na yan para lang madagdagan yung aking watch hour dahil sa anong ginawa ko po itong video na ito, hindi pa po monetize itong ating channel, ang W O W Pinoy T V. Yung una kong channel ay kumikita na pero hindi ko po doon inilagay yon dito. At dito ko po siya nilagay. So yun po, nawa ang aking pong, sana naman ang apil ako sa mga nagbablog na kumikita viral viral, eh magbigay naman po tayo kay Diwata. Nagamit natin siya, natulungan tayo sumikat dahil sa kanyang buhay, eh bilang Pilipino na may puso ay magbalik tayo dahil konsensya natin habang buhay yan kung susuluhin natin ng biyaya. Natulungan tayo, magtulungan din tayo. Ano po? Hindi niya hindi siya nagdi-demand. Ah, hindi nga niya namimilit na may regalo kayo. Pero bilang tao, yung isang pinagpala eh. Yung iba natutuwa ako yung mga bag, ordinaryong bag, masaya na si Diwata, napakababaw na kaligayahan ng tao. Pero Maaari kung kumita nga ako siguro at mag-viral ito. Hindi naman ako makaviral. Ang dami kong binibidyo tinutulungan. Hindi ko naman po binibigyan sapagkat san libo view. Magkano lang yon? Baka wala pa limang piso. Kaya, kaya nga yung mga nagba-viral dyan ay magparamdam naman po kayo kay Diwata doon sa binibidyo natin. So yun po, sana nagkaroon kayo ng idea, no? Basta po kayo binidyo ng vlogger at nag-viral, may karapatan po kayo magreklamo kung hindi po kayo binigyan kahit singko. Kung may regalo, salamat. Kung wala, ay may utang na loob siya sa inyo kung nag-viral. Ako po, nagbibideo po ako sa mga tao, sa mga farmer. Wala pong bayad, hindi pa po ako naniningil ng, uh, at uh, wala akong balak maningil eh, kahit ako'y sumikat. Unless na mga negosyante po yun, sapagkat business na po yun. Ibang usapan na po ang, ang promotion, ang promotional fee kapag ka ang negosyo na ang usapan na po. At hawak po, may laya po ang mga vlogger na gawin ang singilan ang bawat negosyo ang kanilang pinopromote. Dahil tayo po ay wala namang regulation sa ating bansa ng ganitong negosyo na o trabaho na pagbablog. Ano po? Yun lang po. At yung kay Tony naman po ay mapapansin nyo, siya ay yun talaga hanap buhay niya ang mag ano ng tao, mag-interview. Pero malaking tulong po yun. Kay Alex ganun din, content din po yung kay Alex. Sino pa ba yung mga nagbigay? Meron mga hindi, walang hinihintay na kapalit. Huwag nyo nang pagdudahan pag basta nagawa ng content. Trabaho po talaga yun. Trabaho lang at tulungan. Si, si Alex po ay pumunta rin dito sa Mindoro na videohan din si Kamangyan. So yun. May mga nabidyohan ko din po si kahit maigsi lang, si Dagod Mangyan, si Sir Ken. Wala naman pong siningil sa akin, wala din ako binigay dahil hindi rin nga viral. Dahil alam na ng mga dito sa Mindoro, wala kaming singilan. Utang na loob na lang at tulungan. Nagsasama kami, may naka ano na rin po, nakakolab na rin po. Ang collaboration po kasi tulungan yan eh. Parehas nakikinabang. Para po bang sa kalabaw at tagak. Nakikinabang yung tagak dahil kinakain niya yung mga kuto, mga garapata sa kalabaw. Tuwan-tuwa naman si kalabaw dahil natatanggalan ng kanyang peste sa kanya. Nawawala yung sakit niya, yung iritasyon sa kanyang mga peste sa kanyang likod. So ganun din po sa pagbablog. Hindi na dito usapin kung sino mas nakinabang, kung sinong mas sikat. Ang usapin po dito ay nagtutulungan ang mga Pilipino. Yun po naman ang aking panawagan, magtulungan tayo dahil kung ka, kung magtutulungan tayo, lahat tayo may million subscriber, marami tayo mahihirap na matutulungan sana. Yun po yung aking nakikita sana kung magtutulungan tayo at hindi maghihilhan pababa.
So yun po, ang huli kong paalala na lang siguro ay magmahalan tayo bilang Pilipino. Kung nakinabang tayo, sabi nga kung ano, what you sow is what you reap. Kung ano itinanim mo, yun ang aanihin mo, yun natin tandaan. At higit na mapalad ang nagbibigay kaysa sa tumatanggap. Mapalad tayo, meron tayong icon ngayon na pag binidyo mo, makikinabang ka. Magbalik naman po tayo ng pasasalamat kahit mga simple lamang. At higit sa lahat, kung tayo po'y sumisikat, huwag natin kalilimutan na ibalik sa Diyos ang papuri upang hindi tayo mapahamak. Hanggang dito na lamang po, wala po tayong sinaktan. Ang akin lang po ay para mapaliwanagan ng mga Pilipino, magkaroon tayong tamang judgment. Ang vlogging po ay business, misyon, lahat nandito na. Pakikipagkaibigan, collaboration, partnership, uh, marketing strategy din po ito. Pagka ikay vlogger, wala kang marketing strategy, yung pakikikolab na yan, ay hindi ka tatagal dito sapagkat ito po ay may halo ding negosyo. Naway natulungan ko po kayo sa vlog na ito. Huwag niyo kalimutan mag-comment kung may kulang po akong sa na-discuss. At yung mga natulungan pa, tumutulong pa kay Diwata na iba na hindi ko na na-discuss, pare-parehas lang po ang objective namin, ang magkatulungan. Pare-parehas sumikat ng pare-parehas makinabang. Maraming salamat. Bye-bye and God bless.